Good morning! Welcome to Tavzung Viewpoint. So ano, may topic tayo ngayon guys. Ang topic natin ngayon ay tariffs. Ano ba yung tariffs? So ang tariff ay isang buwis o singil na ipinapataw ng isang bansa sa produkto o kalakal na inaangkat mula sa ibang bansa. May dalawang uri, pangunahing uri ang tariff. Yung tinatawag na import tariff, buwis ng mga produkto galing sa ibang bansa, at ang export tariff, buwis na produktong iniluluwas papunta dun sa nag-order na bansa. So, yun ang tariffs. Nakakagulo guys kasi hit na hit yung tariffs na yan. Siyempre, gawa yan ni uh, President Donald Trump ng U S. So, nag-umpisa siya ng tinatawag na tariff war sa lahat ng bansa. At ngayon, ang pinakamatinding kinakalaban ng Trump tariffs na yan ay yung China, which is a dominant uh, export manufacturing company dito sa buong mundo. So, yan ang target ng ating uh, U S President na si Trump. So, again, anong ibig sabihin yan sa ating mga Pilipino, yung tariffs na yan? Isa lang guys ang ibig sabihin ng tariffs na yan. Ang tariffs na yan ay magmamahal yung tinatawag na iPhone. Yun lang yun guys. Yun lang ang naiintindihan ng taong bayan ng mga Pilipino dito sa atin about yan sa tariff, tariff na yan guys, ha? Okay? So, tignan na lang natin kung anong epekto niyan sa future. Kung ano mangyayari sa tinatawag na tariff war na yan between the uh, pinakamalalaking bansa na may pinakamalalaking ekonomiya sa buong mundo. Okay? Pero sa Pilipino, mahal na iPhone lang ang ibig sabihin niyan guys. Okay? Sa lahat sa inyo dyan, peace.